Napanood nyo ba mga idol yung nakaraang pinost ko na ito, binili ko itong rigid fork na to, tapos nabili ko lang ng two hundred pesos. Ito mga idol, gagamitin ko dito sa aking bike. Magpapalit muna ako ng rigid fork kasi nga po um, kami ay may short ride. Ayan, bala ko na rin talaga mga idol dati pa na mag rigid fork. Saktong-sakto naman nung nakaraan, nahiritan ko yung customer dito sa rigid fork na to. Yan, kung makikita nyo, ayan oh. May mga gasgas na, nirepaint lang to mga idol. Bali mga idol, yun nga, sa post ko na yun, maraming nagsasabi na gusto nilang bilhin tong rigid fork na to. Hindi ko muna to mabebenta mga idol kasi gusto ko muna ang matesting din sa sarili ko o matesting dito sa bike ko. Ngayon mga idol, ang gagawin ko nga ay tanggalin natin yung pintura niya. Kaya mga idol, bumili ako ng uh, strip sol, pantanggal ng pintura. Uh, samahan niyo ako mga idol para makita niyo kung ano pa yung mga gagawin natin dito sa rigid fork na to. Ngayon mga idol, ang gagawin ko muna ay tatanggalin ko muna yung pintura nito. At ayan, gagamit tayo ng strip sol. So tara na. So ito na mga idol, uh, ano natin, ipapahid na natin to. Nagkumuha lang tayo ng bottle water. Hinati natin para may paglagyan tayo. Unti-unti lang para di masayang. At ayan, lalagyan na natin. Ayan na. Okay. Ano ba ang kalalabsan nito? Grabe, pinahid ko pa lang, naitim na agad. Ang bilis. Oy, ang bilis matanggal. Ang bilis matanggal. Grabe. Ayan oh. Uy, ayan na nga, natanggal agad. Hmm? Ang bilis. So, ayan na yan mga idol. Unti-unti nang lumalabas. Babad lang muna natin ng konti ha. Ayan. Babad lang natin ng konti. Tapos mga idol, ingat pala kayo matamaan itong strip sol ha. Kasi ano, parang ang init pag tinama, <laughs> tamaan ko kanina sa ano, ang init pala. Yan, ingat lang. Lalo siguro sa mata mga idol, ingat. Okay, antayin lang natin mga idol. Ibabad lang natin ng konti. Ayan.
A few moments later.
Sheesh.
Okay na.
A few moments later.
So ito na siya mga idol, oh. Pagkadaan ng ilang minuto, ayan, may tira-tira pa siya.
A few moments later.
Ito na mga idol yung ating tinanggalan ng pintura. Ginamitan natin ng Strepsol. Tapos ayan mga idol, mayroon pa siyang mga tira-tira. Pero bukas lilinisin natin kasi sarado na tayo. Papakintabin natin yan.